Po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. May eleven na po ngayon. Bukas eh May twelve, araw po ng botohan. Naglalabasan po sa mga social media, sa Facebook, sa YouTube, kung sino po ang mga dinala ng Iglesia ni Cristo. Sa isang Iglesia ni Cristo po ay kung sino man po, kung sino man po ang dinala ng Iglesia ni Cristo o kung sino man po ang ipinasya ng namamahala sa Iglesia, buong puso pong susunod yan. Kasi utos po ng Diyos na magkaroon lamang po ng isang paghatol, magkaroon po ng isang pag-iisip. Ngayon, kung matalo man po o manalo yung mga dinala ng Iglesia ni Cristo, eh, ang mahalaga po doon, eh, nakipagkaisa po kami. Nakipagkaisa po ang lahat po ng mga Iglesia ni Cristo sa panawagan po ng pamamahala at pasya po ng mga namamahala. Doon sa mga ibang vlog, may mga nagba-vlog po na nagko-comment daw po yung mga Iglesia ni Cristo. Ang sabi doon sa comment eh, hindi raw sila susunod sa pasya ng namamahala. Hindi tunay na Iglesia ni Cristo yon. Kasi yung tunay na Iglesia ni Cristo, hindi niya ipagpapalit ang karapatan niya. Hindi niya ipagpapalit ang pagka-Iglesia ni Cristo niya sa kanino man politiko. Diba mga kapatid, sa mga tunay na Iglesia ni Cristo, hindi natin ipagpapalit yung ating pagka-Iglesia ni Cristo kanino man o sa alin man dito sa mundo. At alam naman po natin na napaka halaga po ng pagboto natin bukas. Kasi sa pagboto natin, yun ipapakita po natin yung pagsunod natin sa ating Panginoon Diyos at pagpapasakop po sa namamahala sa atin. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po muli po sa mga kapatid po, sa mga kapatid po sa buong mundo. Sino man po, sino man po ang ipinasya ng namamahala eh, sundin po natin kung ano po ang pasya. Kasi alam po natin na yun po ang utos ng Panginoon Diyos na magkaroon lamang po ng isang paghatol. Kasi alam naman natin, harapin natin yung totoo, pagkatapos po ng eleksyon, hindi na po tayo kilala ng mga kandidato, kung sino man po yung kandidato, kamag-anak mo man yan, kaibigan mo man yan, hindi ka nakilala. Pero yung pagka-iglesia ni Cristo natin, yung pagka-iglesia ni Cristo natin, yan ay isang napakahalagang Mana, napakahalagang para sa isang Iglesia ni Cristo, kasi sa pagka-Iglesia ni Cristo natin, diyan natin matatamo ang ating kaligtasan. Kaya po, muli po, kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood, paki-like at subscribe po. Muli po, bukas po ay maaga po tayong bumoto at sumunod po tayo ng buong puso sa pasya po ng namamahala sa atin.